Yung ka ano sa mayong kabuntagon sa tanan. So naa ta ri, mga idol, sa atong lugar ug diin ta dapita naggamay hantod dako, mga idol. Mao ni akong lugar, mga idol, pita, mga idol. So proceed lang ta, mga idol, padung sa kabaybayon kay naa tay apason. Let's go. Adto ta, mga idol. Tana. Before ko mopadayon sa atong video, so please kog subscribe and like and share before ko motapos ini akong video. Thank you. So mopadayon sa ta sa din ta pwede din ta padung adto tag baybay kay naa tay apason. Mao dalan padung sa kabaybayon, mga idol. So mo ni mapaso na to adto sa maagi sa sukatan para duol na lang. Tana. Layo pa gini kayo. So ang atong agyanan padung sa kwan, mga idol. Padung sa kabaybayon. So layo pa di kayo ni, mga idol. So padayon gyapon ta sa paglakaw hantod maabot ta sa atong pasunon. Kaya nanagat in taon to para makatilaw sa taglabas, mga idol. Hindot kini area, mga idol. Sa unsa ka mingaw pero di gid kamahayan. Mao ni area na ambisyon sa tanan. Dari ang akong kinabuhi hantod sa katapusan. Mapadayon gyapon ta sa paglakbay, mga idol. Di ba hindot kayo og view, no? So mao na tong area. Hindot kayo view. Kaya lang gikural lang gyud siya, mga idol. So mao ni ang atong view, mga idol. Pita.
Itong view mo ni itong view. Ito, mga idol. Ay, murag na niya pa sa nasa luyo. Ana di sa tubangan. <clears throat> Maayong buntag, ma'am. Mo ni pita, mga idol. So ang surkatan na ni, mga idol. Nari pita, mga idol. Ari ta surkat padung sa kabaybayon. Mao ni kinasukatan, mga idol, no? So surkat ta, mga idol, diri pita. Padung tabaybay, mga idol. Libon-libon jud dito pita, mga idol, pero santos lang. Mao gini. Sir. Area. Mao ni ang dalan na atong agyanan. Sumuok ta sa hantod na atong madto ang atong ginaapas. Kanunay siya ga trabaho para sa atong kaugmaon, mga idol. Bisag unsa kalisod, bisag panagat, mga idol, sa tinuod lang gud. 50-50 ang pagpanagat, mga idol, no. So padayon gyapon siya, mga idol, sa always niya na kuan, always niya pagpanagat para sa muan makaon ta maglabas, nalipay to, mga idol, no, kay ni uli ko no ko. So grabe kalipay sa kong amahan. So diari ta ta bahalag init at santoson na ginato na maapas na to siya para makaingon sa ton siya sa ganagat siya nagide usa naga ning apas, pero ang usa ma akong inahan kapito siya kanang madugay pito siya og apas, mga idol, kay pumunta kuri-kuri ito sa balay. So ako lang siya ni apas, no. So ni president ta padong diri, mga idol, papadayon gyapon ta sa paglakaw hantod na maabot ta sa kabaybayon, no. So ang kabaybayon, mga idol, hindot may hindot na kay view, mga idol. Sa katong gi-share nako sa primerong page, pasensya na gyud kung wala na gyud ning padayon og upload kay murag na ban man siguro to kay tahanog violation. Pero kini, mga idol, sana unta mo continue gyapon ta og suportahin ta ko ninyo sa akong mga video kay always mo suporta sa kuha.
Padayon gyapon ko sa pag upload sa akong mga video, mga idol, about ining magpabukid ta, Oscar ta, mga idol. Mao ni, mga idol, dalan to padung sa patag, mga idol, padung sa kaubsanan, mga idol. Mao na paingon ang atong kapobre di gyud nato ikauwaw. Kung sa man ta kapobre, ato gyapon i-continue kay kanunay kita didto ta nagikan sa atong kapobrehan. Di nato ipa-as if sa uban na para sa uban karon bisag pobre kita sila ng ginikanan na naglisod. O di man ko nag-ingon sa mga idol, no, sa pagsulti lang gyud ko na di pareha gyud ang uban karon na makapaglag trabaho, di pa pamilyado, single pa kayo, pero bisag hatag lang gud sila kalipay silang ginikanan. Wa man ko naingon na nangwan ko na naki nang daot kog tao kay gora man konsulti gyud sa akong storya, pero depende ninyo og inyo nang seryosohon, no. So mao na akong masulti niyo, mga idol, na ang atong kinabuhi, mga idol, dili gyud lalim kabuhi sa atong ginikanan. Di nato dapat pwede dapat daog-daogon. Dapat atong ginikanan panggaon nato kay kanunay na sila. Pilion nato ang ginikanan, mga kaidol, sa atong mga kaibigan, sa atong mga kaigalaan. Kay huna na ang atong amigo, mga kaidol, may lang na, mga kaidol, muduol na si mo og na kay kwarta, pero wa kay kwarta, mga idol, di gina muduol, mga idol. Wa kay kwarta, mga idol, di gina muduol. Sa tanaw sila ha, way kwarta, di na duolon. Nay kwarta, grabe makaduol, pero ginikanan, mga idol, bisan pa og dili siya, bisan pag dili siya matagaan, duol gyapon na kanunay kay imo man gyud siyang ginikanan. Pero busa kamong nakapaminaw sa akong nga video, unta unanaan yung tarong, pilian yung tarong ang inyong ginikanan kaysa inyong amigo. Unya ra mo pili ug awahin ang tanan. Di na gid na angay. Dapat pilion na gyud nato na atong ginikanan kay sila nagatiman, sila nagapupo sa atong hantod ng dako ta, mga idol. Mao ni ang agyanan padong din, no, sa padong sa baybayon. O kita na kayo, mga idol. Kita na gyud atong view, mga idol. Mao ni ang agyanan sa baybayon, mga idol. So, oh. Yan ang baybayon. So ari ta agi pita. Mao ni siya Tabing Dagat Beach Resort. So mao ni siya, mga idol. Oh, Tabing Dagat Beach Resort din, no. So mao ni siya.
Kita na gid kayo ang dalan, no. So continue gyapon ta sa paglakaw. Balag kutas, balag kuan, mas atong pamilya, atong amahan, atong maapas. Mao ni taon ang dalan. Diri ko nagagamay. Apason ko og kung dili ko mo dugay kog ligo, apason. <laughs> Namo kita sa bunal sa una. Pero karon mga bata karon anagay hindi na gid taon. Tapay hadlok-hadlokon ug bunal ta. Hadlok-hadlokon mo ta. So mana mga idol, maning Tabing Dagat Beach Resort. Lego! Hawa mga idol. Sir! Mga idol, tanawa. Kamingaw sa dagat. Mao na siya ang tuong mga idol. Tuong na siya. Sa uban pa tubod. Mao na siya tuong mga idol. Mingaw kay dagat mga idol. Linaw kay mga idol. May tagkakuhaan to isang tao. Og diri ako taman mga idol. Og daghang kay salamat kayo sa always na suporta, no, sa pag sumaybay. Salamat kayo sa always. Oh, thank you mga idol. God bless you all. Always. Thank you.